Marami ang nalungkot sa biglaang pagkawala ni Papa Dan o Dan Villanueva mula sa Barangay L S ninety-seven point one, isa sa mga pinakapopular at minahal na radio anchors ng Kapuso F M station. Kilala siya sa kanyang magaan at nakakaaliw na boses, mga payo sa pag-ibig sa segment na Papa Dan's T L C o True Love Confessions at ang kanyang malasakit sa mga tagapakinig.
Welcome po sa Wanted Sweetheart. Si Papa Dan ay kasama niyo po, mga kabarangay.
Mostly every night, yung mga radio programs, kundi love advice, letter reading. So we
Ang balitang ito ay nagdulot ng matinding pangungulila sa mga loyal na tagasubaybay ng programa, lalo na sa mga nasanay na sa kanyang presensya tuwing gabi. Marami ang nagbigay ng tribute at mensahe ng pasasalamat sa social media bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa radyo at sa pagbibigay inspirasyon sa mga nakikinig. Sa bawat gabing tahimik, may isang boses sa radyo ang naging kaagapay ng mga pusong nagmamahal, nasasaktan at naghahanap ng kasagutan sa mga suliranin ng pag-ibig. Ang boses na iyon ay walang iba kundi si Papa Dan o sa tunay na buhay ay si Dan Villanueva, ang isa sa mga pinakatanyag na D J ng Barangay L S ninety-seven point one, ang F M radio station ng G M A Network. Si Dan Villanueva ay ipinanganak sa Pilipinas at lumaki sa isang simpleng pamilya na may malalim na pagpapahalaga sa edukasyon at pagmamahal sa pamilya. Bagamat hindi gaanong detalyadong mga pampublikong impormasyon tungkol sa kanyang mga magulang at kapatid, kilala si Dan bilang isang taong malapit sa kanyang pamilya na laging nagbibigay halaga sa oras kasama sila. Siya ay nag-aral ng masigasig at nakapagtapos ng kolehiyo bago tuluyang pumasok sa industriya ng radyo. Hindi naging madali ang kanyang simula sa mundo ng radyo. Tulad ng maraming nagtatangkang pumasok sa larangang ito, dumaan si Papa Dan sa mga pagsubok at masusing proseso. Nagsimula siya bilang isang part-time D J at sa kabila ng kawalan ng katiyakan, ipinakita niya ang kanyang dedikasyon, husay at tunay na pagmamalasakit sa kanyang mga tagapakinig. Sa kalaunan, napansin ang kanyang talento at siya'y naging bahagi ng Barangay L S ninety-seven point one, ang bagong mukha ng dati Campus Radio. Dito nagsimulang mamayagpag ang kanyang pangalan bilang si Papa Dan, ang tagapayo ng gabi. Sa kanyang mga programang Papa Dan's T L C True Love Confessions at Wanted Sweetheart, mas lalo siyang minahal ng publiko. Ang Wanted Sweetheart ay isang natatanging programa kung saan ginagampanan ni Papa Dan ang mahalagang papel bilang tagapagtagpo ng mga pusong naghahanap ng pag-ibig. Hindi lang ito basta programa na naglalabas ng mga love messages o kwento. Ito ay isang makabuluhang plataporma na nagbibigay ng pagkakataon sa mga single na makilala ang posibleng maging katuwang sa buhay. Dito, nagiging tulay si Papa Dan sa mga tagapakinig na naghahangad ng pangalawang pagkakataon sa pag-ibig o mga nagsisimula pa lamang sa kanilang love journey.
Sa bawat tawag, kwento o liham na kanyang tinatanggap, inilalapit niya ang puso ng bawat tao na may pag-asa, tapang at pagmamahal. Sa kanyang mahinahong boses at mapagkalingang salita, nagbibigay siya ng lakas ng loob sa mga minsang nasaktan ngunit patuloy pa rin ang pag-asa. Ang Wanted Sweetheart ay naging paboritong programa hindi lamang dahil sa tema nito kundi dahil sa taus-pusong paraan ni Papa Dan sa pagtulong sa kanyang mga tagapakinig na mahanap ang kanilang kaligayahan. Sa bawat episode, damang-dama ang tunay na koneksyon sa pagitan ng host at mga tagapakinig, isang relasyong nagpatibay sa kanyang katanyagan bilang D J at tagapayo ng gabi. Hindi siya basta D J lang, isa siyang kaibigan, isang kuya, isang taong handang makinig sa bawat kwento, sa bawat tawa, luha at kwentong pag-ibig na lumipad sa ere, naroon si Papa Dan, handang umalalay at umunawa. Kaya't hindi nakapagtatakang maraming Pilipino sa iba't ibang panig ng bansa ang naging loyal na tagapakinig niya gabi-gabi. Ngunit sa pag-ikot ng panahon, dumating ang isang balitang ikinalungkot ng marami, ang kanyang pag-alis mula sa Barangay L S ninety-seven point one. Wala mang direktang paliwanag, malinaw sa kanyang mga pahayag na panahon na para harapin ang bagong yugto ng kanyang buhay. Binanggit niyang gusto niyang lumago, magpahinga at bigyang halaga ang kanyang personal na buhay at pamilya. Isang desisyong puno ng tapang at pagninilay. Ang pagkawala ni Papa Dan sa radyo ay nag-iwan ng puwang sa gabi para sa kanyang mga tagapakinig. Ngunit sa likod ng lungkot, nananatiling buhay ang kanyang alaala at ambag sa industriya. Ang kanyang kwento ay paalala na ang tagumpay hindi lamang nasusukat sa dami ng tagapakinig, kundi sa lalim ng ugnayang nabuo sa puso ng bawat tao. Si Papa Dan ay hindi lamang isang D J, isa siyang simbolo ng pag-asa, pag-unawa at tunay na koneksyon. At bagamat tahimik na ngayon ang boses na dati nating inaabangan tuwing gabi, mananatili siyang bahagi ng ating mga alaala. Isang boses sa likod ng gabi na kailan may hindi malilimutan. Nagtungo ng bansang Australia si Papa Dan taong twenty seventeen para sundan ang kanyang minamahal na nakilala niya noong taong twenty fifteen na si Joanne. Aminado siyang natameme siya sa ganda noon ng kanyang kasintahan. Ngunit noong mga panahon na iyon, hindi din alam ni Joanne na isa palang D J si Papa Dan. Matapos lamang apat na buwang ligawan ay napasagot na ni Papa Dan si Joanne. Ilang buwan pa lamang silang magkasintahan ay kinailangang bumalik ni Joanne sa Australia upang magtrabaho bilang isang engineer. Kaya naging L D R sila o long distance relationship, at dahil para kay Papa Dan, si Joanne na ang kanyang hinahanap na the one. Iniwan niya ang kanyang karera at trabaho sa Pilipinas upang sundan sa Australia si Joanne.
Siyang iwan ang buhay at trabaho dito sa Pilipinas.
Salamat, Papa Dan. Mamimiss kita, promise.
Thank you once again mula po dito sa ninety-seven point one W L S F M. Maraming salamat. Ako po si Papa Dan, signing off. Good night mga kapuso. Salamat.
Sa Instagram account ni Papa Dan na may pangalang Papa Dan Down Under, makikita sa kanyang mga post na tila nag-e-enjoy siya sa kanyang buhay sa kasalukuyan sa Australia. Taong twenty nineteen, nag-propose si Papa Dan sa kanyang nobya sa taas ng bundok ng Queensland, New Zealand. Subalit ang post na ito noong taon Subalit ang post na ito noong taon na iyon sa kanyang Instagram account ay hindi na available sa ngayon. Mapapansin din sa kanyang Instagram account na ang kanyang mga larawan at videos na ina-upload dito ay hindi na makikita ang kanyang nobya. Marahil ay may mga nangyari o nangyayari sa pagitan nilang dalawa na hindi natin nalalaman at mas pinili na lamang nila itong isa pribado. Sa ngayon, masaya si Papa Dan sa kanyang buhay sa Australia na madalas nakakasama siya sa mga kasiyahan doon sa mga Filipino community. Hindi din nagsabi si Papa Dan na plano niyang bumalik sa Pilipinas at muling magtrabaho dito bilang D J. Sa ngayon, respetuhin na lamang natin sila sa kung anuman ang kanilang pinagdaanan o pinagdadaanan dahil alam naman natin na darating din ang tamang panahon para malaman ng sambayanang Pilipino ang tunay na kalagayan ni Papa Dan.